Happy Tuesday, beautiful people! five forty-five din bumaba nga si Mama kasabay si Bunso, pero nahiga na naman yan at antok na antok pa. Exactly twenty days to go before Christmas, kaya naman handa na ba ang lahat? Habang nakahiga nga si Bunso ay nag-prepare na si Mama ng almusal ng mga bagets. Nagpaluto lang niya ng egg whites at tayo naman ay may natirang corned beef kaya initin natin yan. Eto na nga ang ating dining room situation, napakagulo na naman. six fifteen ng umaga ay madilim pa din kaya naman nararamdaman na natin ang papalapit na winter. Napag-init na nga natin ang kanilang bahaw at corned beef kaya naman ready na siyang kumain. Siyempre dahil isa rin tayong wifey at today nga ay busy si Daddy for long day of work, huwag din natin siyang kalimutang pabaunan ng ham sandwich. Kapag ganito nga ang sitwasyon ay sinisigurado natin na hindi siya magugutom sa trabaho dahil alam niyo naman ang buhay ng home health therapist, hindi ka na makakain na talaga namang sa daan ka na lang magtatanghalian. Maya-maya lang ay bumaba na din ang aking panganay at kumakain na nga sila. Bago ang lahat, huwag natin kalimutan ang Kopiko ni Daddy sa kanyang trabaho. Paborito man niya ang cappuccino kaya naman i-prepare na din natin yan. Si Mama naman ay nagbaon din ng kape, Kopiko Blanca, baka naman Kopiko, pwede niyo kaming sponsoran. At ayan na nga ang ating baon coffee for today. Nilagyan ko din ng cold water ang kape ni Daddy dahil ayaw niya ng sobrang init. Habang kumakain niya ang mga bagets ay hinanda ko na din ang kanilang vitamins dahil kung hindi ay makakalimutan nila yan. At habang sila naman ay kumakain, si Mama naman ay nagpunta muna sa living room at family room para maglinis. Ito na nga ang ating mga house plants na napabayaan na ni Mama dahil sa kabisihan sa buhay. At ayan nga ang aming family picture this year sa Bass Pro Shop. Taon-taon namin ginagawa yan simula nang ipinanganak ko si Bunso. Kaya naman, iki-keep yan ni Mama para ma-remember ang mga maliliit na bagets. Ito naman ang ating pink Christmas tree at ayan nga ang ornaments na ginawa natin last week. At dito naman tayo sa dining room at ito ang mat malalaki nating houseplant. Dahil tapos na nga ang summer gardening, pagtutuunan naman natin at aalagaan ang ating houseplant. Siyempre naman, maliban sa coffee for work ni Mama ay gumawa rin tayo ng black coffee kasama ng ating pansit for breakfast. At ready na nga pumasok ang ating mga bagets, ako nga ang maghahatid sa kanila at talaga namang nakita niyo yan, napakalamig kaya naman lagyan natin ng cover ang ating ulo dahil ayaw nating magkasakit. Ngayon nga ay busy ulit ang inyong mama dahil marami tayong kaganapan. Ito na nga tayo sa unang pasyente natin, i-open ang computer at kunin ang ating work bag. Siyempre naman nagmask tayo dahil ang first patient natin ay merong pusa. At binuksan nga natin ang pintuan at nagulat si mama dahil usually nandyan si Sophie the cat.
Pagkatapos nga ng pasyente ay bumalik na si Mama sa kanyang kotse at eto nga nakita ko ang painted rocks na binigay sa akin ng aking pasyente bilang pasasalamat. Next pasyente naman, kaya naman drive-drive ulit ang inyong mama. Pero habang nagdrive si mama, syempre ay nag enjoy din tayo ng ating coffee for work. Ayan na nga, hindi dapat mawala ang kape dahil kailangan tayo alerto. Mag-aalas dos na nga nang natapos si mama sa kanyang work at umuwi muna tayo sa bahay para kumain ng tanghalian. Ito nga ang chicken feet na ginawa natin noong isang araw. At alam niyo naman kapag ganito ang ating ulam, hindi maiwasan hindi magkamay ni mama. Siyempre naman si mama nag-dessert din ng strawberry cake. Konti lang ang kinain natin dahil nag-iingat tayo sa ating asukal. Ready na nga tayong bumalik sa school para sunduin si Bunso. Ang buhay mami nga ay nakakapagod pero very satisfying at hindi natin susukuan yan. Merong practice ang ating panganay kaya babalik ulit tayo sa school mamaya. At habang nag-aantay nga si mama sa sasakyan ay nagde-document din tayo. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is always a blessing. Bye-bye!